Hello guys, ako si Sian.
Hello mga Mars! Linggo na naman. Pero kaming apat, heto, bisibisihan na naman. Lalo na itong si Sian, nakakatuwa kasi pinuntahan niya si papa niya doon sa pinagdeliveran niya. At tinulungan na nga ang papa niya sa pagbabike. Sumaglit nga pala muna kami ng tinda ngayong umaga. At mamaya nga, hila-hilata na lang kami sa bahay. <laughs> O, diba? Linggo naman eh. At ito nga pala ang aking ate. Oo, ate. O, diba? Naubusan ng tubig ang steamer. Kaya naman, kumuha muna ako ng tubig dito sa harapan. Kesa naman mapalayo pa ako kasi nga kailangan na ng tubig yung steamer. At dahil nga sumakit ang aking katawan sa hila-hilata, ay nako, nagtinda ako. At hindi lang ako, pati si Sian sumama talaga. At ume-ekse-eksena pa nga dito sa aking video. At piniflex-flex pa niya yung short na binili ko sa kanya ngayong araw. <laughs> At hindi lang yan, nahawaan na rin ata.
Hello guys, ako si Sian. Tapos si tita na ugas, si mama luluto, si papa nandati river.
Nung natapos na nga ako sa aking pagtitinda ngayong araw, ito naman si Sian, talagang ugali niya na habang ako ay nagbibilang ng aking benta, eh talaga namang sumasama din siya, nakikibilang din siya ng mga coins. Hindi malabong paglaki nito ay magiging negosyante rin. O, wag na kayo magtaka, saan pa ba nagmana? <laughs>